Shout out po sa inyong lahat mga amiga. Ayan, nagluluto po ako ng ulam. Ito po ay ginisa ko na kanina sa sibuyas bawang. Pinalambot ko na po ito mga amiga. Ngayon, ilalagay ko po yung ano, lagay ko muna to pampalapot. Ayan. Ito po ay ano, ah, Reno mga amiga. Ayan. Lagay ko po siya kasi malambot na po yung ano. Ayan. Lagay ko po siya. Pampa, ano po yan. Ayan. Kasi malambot na po yung karne. Tapos, itong ano po, tomato sauce. Ayan. Ayan po. Ayan. Sisimutin ko na lang po yan. Ayan po. Yan ang aking ano ngayon. Apritada mga amiga. Ayan. Ayan. Ayan po. <clears throat> Ayan po, linagay ko na po yung tomato, to, sa, tomato sauce tsaka Reno. Ayan, malapot na po siya. Lalagyan ko na po siya ngayon ng paminta po mga amiga. <clears throat> Yan ang aking linuto ngayon, ulam tanghalian. Ayan, nilagyan ko na siya ng ano, paminta. Ayan. Tapos, lalagyan ko po siya ng ano, ayan. Ito pong ano, ilalagay ko po ito kasi naiprito ko na po ito eh. Ah, para hindi siya masyadong malambot. Ayan, lagay ko na po rin siya dyan para isang ano na lang po, para mapakuluan. Tapos itong ano, ayan. Ayan, lagay ko siya dyan. Ayan, lagay ko siya dyan. Ayan po. Tatimplahan ko siya ng ano, ayan. Konting patis po yan. Ayan, patis. Ayan. Lagyan ko siya ng patis. Patis po ang pantimpla ko po mga amiga. Ayan. Tapos, Ilagay ko na po yung uh, ito mga amiga. Yan. Ayan. Tsaka titikman na lang po yan mamaya mga amiga. Ayan ang aking linutong apritada mga amiga. Yan, malambot naman na yung chicken. Mayroon pa akong gulay po na ilalagay. Ayan. Sunod-sunurin ko na rin yan dyan. Ayan, kasi pinalambot ko na yung ano mga amiga. Ayan. Ayan lang po. Maraming salamat po. Sana po ay masarapan po ang <laughs> kakain po. Ayan po. Masarap naman po. Ayan. Ayan lang po ang aking linutong ulam ngayon na apritadang manok. Ayan. Salamat po. Bye-bye. Salamat po sa panonood.